July 1, 2025. Ayan, tatandaan mo yan. Nakapasa ka ng driving mo, my baby Rico. Ayan, may driving license na siya. Kaya treat siya dito ni Mama sa may tindahan ng alak. Ay, naku, ang dami palang alak dito. Pero hindi kita ititreat sa alak. Bawal yan sa nagdadrive. Kaya tingin-tingin lang tayo. Ang mamahal, may 200, 300. Diyos ko, mahal naman ang mga alak na yan. Pero may mas mahal pa pala. Look at this, 1,877 euro, 122,000 pesos. Grabe, mahigit 100,000. At eto ding isang to, 1,647 euro, 107,000 pesos, 107,000 pesos. Grabe, nakakalula. But eto pa, 2,377 euro, 154,000 pesos. Diyos ko, hihimatayin ako. Pero kala ko doon ako hihimatayin. Eto, may mas matindi, 3,195 euro, mahigit 200,000 pesos na alak. Iinumin nyo lang yan. Naku, nakakagrabe. Bigay nyo na lang sa akin yan. Kaya huwag kang iinom yan, ha, Baby Rico. Bawal yan sa nagdra-drive. So, yan ang mga mamahaling alak. Kaya hayan, dito na lang tayo. Kumain ka na lang, anak, kesa sa bumili ng ganyang alak. Diyos ko, anong mangyayari sa alak na yan? Malalasing ka lang. Hayan, kumain ka na lang. Love you!